Welcome to this channel. Ang ating presentasyon ngayon ay ang Linggo ng Palaspas o tinatawag ding Passion Sunday. Ito ay ang huling linggo ng Kuwaresma o Lent season at ang simula ng Semana Santa o Holy Week. Ating ginugunita ang matagumpay na pagdating ni Kristo sa Jerusalem. Ito ay ilang araw bago siya ipinako sa krus. May malaking kagalakan at kakilakilabot na kalungkutan ang naiugnay sa araw na ito. Ating sariwain ang naging kaganapan noong mga panahong iyon. Ang mga palma ay simbolo ng buhay sa mga nomadic na tribo. Na kapag tumatawid sa disyerto ay natutuwa sila kapag nakakakita ng puno ng palma. Dahil ito ay nagpapahiwatig na ang lugar ng tubig na nagbibigay buhay ay malapit na nilang marating. Ang mga palma ay matagal nang tanda ng tagumpay at kaluwalhatian. Ang mga matagumpay na hukbo o mga pinunong nagbalik mula sa larangan ng digmaan o mula sa isang mahabang kampanyang militar ay malugod na tinatanggap ng mga tao na masayang kumakaway, hawak ang mga sanga ng palma. Ang Linggo ng Palaspas ay panahon ng kawalan ng pag-asa, kaguluhan at kontradiksyon. Ang mismong mga tao na pumupuri sa pagpasok ni Kristo sa Jerusalem, noong umagang iyon na sumisigaw ng Hosana at ng mga salita ng pagsamba ay sa loob ng ilang araw lamang ay yaong mga sisigaw din nang ipako siya sa krus. Mula sa pagpupuri sa kanya bilang bagong hari ng Israel, hanggang sa ipagpalit ang kanyang buhay na pabor sa isang nahatulang kriminal. Pupurihin muna siya at pagkatapos ay kukutyain. Maging ang mga kaibigang sa simula't simula ay kapanalig niya, ay iiwan din siya. Ang lahat ng hindi pagkakasundong ito ay magaganap sa loob ng isang linggo, simula sa tinatawag nating Palm Sunday. Gaya ng nababasa natin sa mga ebanghelyo, nagpunta si Jesus sa Jerusalem upang sumama sa karamihan ng iba pang mga Hudyo para ipagdiwang ang kapistahan ng Paskwa, gaya ng itinakda sa mga aklat ng Lumang Tipan ng Eksodo at Deuteronomio. Ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus at ang marami sa kanyang mga tagasunod ay naglakbay ng wala pang 2 milya mula sa Betanya noong linggo na iyon. Pagdating sa labas ng Jerusalem, gaya ng nakaugalian, ang mga manlalakbay na dumating na sa lungsod ay lumabas upang batiin ang mga bagong dating na grupo. Ang ilan ay hindi pa nakikita si Jesus, ngunit narinig na ang tungkol sa mga himala na iniugnay sa kanya at sabik siyang makita ng mga ito.
Yaong mga dumarating at bumabati kay Jesus ay napakarami, gaya ng ipinaliwanag ng Ebanghelyo ni Juan, chapter 12, verses 12 to 13. Nang marinig ng malaking pulutong na si Jesus ay darating sa Jerusalem, kumuha sila ng mga sanga ng palma at lumabas upang salubungin siya at sumigaw, "Hosana! Mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon, maging ang hari ng Israel." Isang marangyang papuri ang isinalubong ng mga taong bayan kay Jesus. Bukod sa mga sanga ng palma, naghagis din sila ng mga damit upang kanyang lakaran. Ito ay nakagawian na ginagawa sa mga taong iginagalang. Ang mga sanga ng palma ay malawak na kinikilalang simbolo ng kapayapaan at tagumpay. Ang pagpupuri na ito ay hindi nakalingat sa mga Pariseo na naroroon. Sinabi nila kay Jesus, "Guro, sawayin mo ang iyong mga alagad." Sinabi ni Jesus, bilang tugon, "Sinasabi ko sa iyo, kung tatahimik sila, sisigaw ang mga bato," mula sa Ebanghelyo ni Lucas, chapter 19, verses 39 to 40. Iniulat ng mga Pariseo ang mga pangyayari pabalik sa mataas na konseho ng mga Hudyo, ang Sanhedrin, na itinuring na ang patuloy na lumalagong katanyagan ni Jesus ay isang banta sa kanilang maginhawang relasyon sa mga Romano. Sa katunayan, sila ay nagpaplanong patayin na siya. Sadyang iniiwasan ng ating Panginoon ang pagbubunyi ng mga tao. Tumakas pa nga siya minsan, ngunit itong pagpasok sa Jerusalem ay kanya nang tinanggap. Gayunpaman, ang kanyang mga aksyon ay iba kaysa sa inaasahan ng mga tao. Hindi niya ipinakita ang kanyang sarili bilang isang karibal kay Cesar, hindi siya ang politikal na Mesiyas, o ang mandirigmang hari na hinihiling ng karamihan. Sa halip, pumasok si Jesus sa Jerusalem na hindi sakay ng isang kabayong pandigma o karosa. Siya ay pumasok sakay ng isang asno. Isang tanda ng kapayapaan. Hindi lamang ng anumang asno, ngunit isa kung saan walang sinuman pa ang nakakasakay na siyang karapatan ng isang hari. Ang paggamit ng isang asno sa halip na isang kabayo ay kumakatawan sa mapagpakumbabang pagdating ng isang tao para sa kapayapaan, taliwas sa pagdating ng isang kabayo na sumisimbolo ng digmaan. Nang makita siyang nakasakay sa asno, naalala ng mga Hudyo na nakapaligid sa kanya ang mga salita ni Propeta Zacarias, 500 taon nang nakalipas. "Magbunyi ng husto, o anak na babae ng Sayon.
Sumigaw sa kagalakan. O anak na Jerusalem! Narito ang iyong hari ay dumarating sa iyo. Isang makatarungang tagapagligtas siya. Mapagpakumbaba at nakasakay sa isang asno, sa isang bisiro, na anak ng isang asno. Si Saint Bernard Clairvaux, isa sa mga last fathers of the Church, ay nag-alay ng isang homilya tungkol sa pagpasok ni Kristo sa Jerusalem. Magkasalungat ang mga sigaw na, alisin siya, ilayo siya, ipako siya sa krus, at pagkatapos, ang pagsasabing, pinagpala siya na pumaparito sa pangalan ng Panginoon, Hosana, sa kaitaasan. Ibang-iba ang mga sigaw na tinatawag siyang hari ng Israel at pagkatapos ng ilang araw ay sasabihin, wala kaming hari kundi si Cesar. Anong kaibahan sa pagitan ng berdeng mga sanga at ng krus, sa pagitan ng mga bulaklak at mga tinik? Inihandog nila ang kanilang sariling mga damit para lakaran niya, at hindi katagalan ay hinubaran naman siya at ginawang palabunutan ang kanyang kasuotan. Pagkatapos siyang ipagbunyi, saka ipinako sa krus na tulad ng isang kriminal. Sa misa sa Linggo ng Palaspas, ang mga palma ay ipinamamahagi sa mga parishioners upang gamitin sa prosesyon o iwagayway sa simula ng misa para mabigyan ng bendisyon. Kadalasan inuuwi natin ito upang isabit sa mga parte ng bahay na sumisimbolo ng tagumpay at kagalakan. May dulot na ring proteksyon dahil nga may blessing na ito at itinuturing na ring isang sakramental. Kahit lanta na, huwag itatapon bilang basura. Hintayin ang susunod na taon at ibigay sa simbahan upang maisama sa pagsunog ng mga leftover para maging abo na gagamitin sa Ash Wednesday. Ang mga kulay ng misa sa Linggo ng Palaspas ay pula at puti na sumisimbolo sa pagtubos ng dugo ni Kristo na siyang nagbayad sa mga kasalanan ng mundo. Atin pong ihanda ang ating mga sarili sa pagninilay-nilay itong huling linggo, ang Santo Santo, Lunes Santo hanggang Biyernes Santo. Kung pwede lang po iwasan ang pagiging masyadong maingay o masaya. Pwede po bang maibigay itong buong linggo para sa ating Panginoon? Pasintabi po at mawalang galang na, kasi po ang kalakaran sa atin, sa halip maglaan ng higit na panahon sa pagdarasal, pag-aayuno, pag-eksamin ng ating mga konsensya, pakikilahok sa mga activities ng simbahan.
Ang atin pong nasa isipan ay, saan kaya ang magandang bakasyunan, finding more time with friends, gala dito, gala doon. Mga lugar ng kasiyahan. Huwag po nating isisi sa mga Hudyo lang ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus. Ikaw at ako, tayong lahat ang pumatay sa Kanya. Siya na walang kasalanan, inako niya ang pwestong para sa atin dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa Agony in the Garden, bakit ang mga pawis niya ay naging dugo? Sang-ayon sa mga mystics, nakita ni Jesus na sa kabila ng pagbibigay niya ng kanyang buhay sa sangkatauhan, hindi lahat ay kanyang maililigtas. Kasi po binigyan niya tayo ng kalayaan na magpasya kung tatanggapin ba natin o hindi ang alok niyang salvation. Hindi niya ipinipilit ang sarili niya sa atin. Isang mapagpalang linggo ng palaspas. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.